So karong adlaw mga badi kay wala man tay laing lingaw kaning mangga na ba itong birahan ani mga badi. Ato ana po ning bigwasan ig unsa na po itong tripping ani. Kay medyo makalaway gini manggaha ba, perti ging kaayong sinawa. Paitsura o perti ging lamia, ga green green yung color ba. Okay, matik. So di na nato dugayon, dal-on na nato dire sa luyo kay ato nang hugasan. Okay, fast forward mga badi, birahan na nato ni dire. Okay, grabe mga galawan na ato dayong hugasan na para mawala ang mga hugaw sa iyang mga kalawasan mga badi. Kay nindot man ang limpyo gigayo ba. Okay, mao na iyang itsura. Sugda na dayon nato nig sapsap mga badi. Nanaon ra pagpanit mga badi. Pina slide slide ba. Okay. Nawagtang iyang kaluluwa mga badi, inana ikaw mga panit ay pagbuot. Kay lahi-lahi man tag style mo panit. Basta kay mapanit makaon, okay na na. Okay, transition na na ta dire perting hayaga kayo mura nagkuhaon na ta ni Lord kay murag init kay dapita against the sun. Okay. Lami agig porma mga badi, gwapa na kitong mangga man ay finished product pag human na tog panit mga badi. O di ba? Perti kayong gwapaha. Pag human na tog panit dira mga badi, okay mobalik ta sa atong pisto kay ato anong bigwasan na pod ni. Ato ana pod ning sliceon. Ambot og ngano makalaway man gining manggaha oy, lami nang gikay kaon. Pastilan. Og dara mga badi, sugdan na natog hiwa. Inanaon na nato pag-slice mga badi. Mao na mao po ni style sa akong paghiwa mga badi, pinasapsap, pinataas ug unsa pa na diha. Ah, basta kay mahiwa, paspasan na na dira. Kay pirti na kay lamia, gatulo na kong laway, di maputol isa ka dupa. Uhaha, og mao na gining finished product mga badi. Agoy, pagkalamia ba ani? Pastilan. So diring dapita next stepping mga badi, ato ang uh, gisahon na po nato ning uyap mga badi. Duha ka putos atong gamit, butang na natog oil ang cooking pot. Pag human nato painiton, ibutang natong oil. Okay. To arang oil kakasa-kasa na. Ug ibutang dayon nato ang atong uyap, di ta magdugay kay maabsan ta og gubat. Ug ayaw pagbuot og way sagol na akong uyap kay pinobre style man ning ako ah, kay dinalian man ni kay lami na kay kaon ba. So wala ginay sagol mga badi, gamay ra po kayong oil akong ibutang kay bawal tag oily kay mga badi kay atong naong ani mura nag sinaw nga ibos. Okay mga badi, human na atong uyap, ibutang nato sa yahong kay atong bigwasan na pud ni. Agay, pagkalamian na kay pula-pula na gid ba. Okay, mo na na siya mga badi. Gihapkok ra nako na ay sigbot diha. Ako ang maning style. Okay, di ara atong finished product na Paris na. Natay mangga na na po'y uyap. Og sugda na natong orimos, mukha na tag uyap og mangga. Okay, let's go. Habhab na. <laughs> Waha.
Og diri ra ko to mga badi, akong putlo na ang video kay basig galaway-laway na kadha ba. Pastilan, perti ra ba kining lamia. Thank you for watching.